Seventy-four days.

Yeah, very good ang ating mga kids. Wow. Then, wow. if na, wow. Pickle, mga... okay. pickles ta, tama, <laughs> ng Pickles tama green. green. Okay na yung sauce okay, like, mo. Kaya, panginaan. Tapos, ang Nga na. Ito yung cheese. Ibabaw. Uh, cheese? cheese. Ah, very good. Yeah. <laughs> Kapag nalagyan ng nalag pickle ang ating mga burgers, Lagyan natin ng cheese. Sa ibabaw ng pika. Very good. Okay na ba? Tapos. Ayan na. Ayan. Very good. Ayan. Ayan ko ng ketchup. Ayan si may dadulong. Ano ba? gusto na 'yon. Just let lahat kasi ating yun yan. guys. ng ating mga pati. Okay. Unsa naman? Okay. So, going to put it na the, the other package.

kabilang side na naman. Ayan, so na, lang na ba yung mga burgers natin? Burgers, ayan, very good. Let's try yung mga lalak na burgers. Ayan, very good, burgers. Ayan, very good. Kami, imong burger? Ayan. 有谁能看吗？